Tungan ko sana eh, kaso kanina sobrang init. Okay na yung t-shirt.
Ang ganda. As in, ang ganda. Oh.
Oo, ganyan lang. Charlie, ano iniisip mo?
Ano, hindi pa daw chini-change ng mama at papa niya yung na- nappy niya.
Share mo naman. Tapos na pa daw siyang magpupo.
<laughs> Babad na. Babad na daw yung kanyang tatay.
Eh, ang init niyan, ihi.
Yeah. Ano na yung itlog niya?
Gusto, gusto niya pungga. Gusto niya mag...
Nilagang itlog.
Sama mo ko ta.
Nilagang itlog. Oh,
Maganda yung ano dito. Dito ko banda ta.
yes, and we're gonna change your nappy.
Yeah.
Hang on.
Maganda no yung light niya.
Ano?
Yes. Yung dito.
Oo, yan. Maganda yung ano. Sorry ah, sorry.
Go Fox. Bye! Alis na po kami.
Bye! Alis na po. Tapos na po.
Na. Bye-bye. As in, sana more tulog-tulog na lang dito.
Ma, may pagbababa dito ha. Ha? Pababa. Ito, ito.
<laughs> I wish. Tulog-tulog na lang. Thank you po.
Pa, isa, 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 isa.
Yeah!
With a pepper plate.
<laughs> Ay, tita panira.
Pepper plate.
<laughs> Halatang kumain.
Ganon. Kasi mainit, walang pamaypay. So with a pepper plate.
<laughs>